Sa mundo nating puno ng pag-iibigan na madalas nagwawakas, may isang pag-ibig na walang hanggan at walang kondisyon. Ngayong araw na ito, nais kong ibahagi sa inyo ang isang magandang talata tungkol sa tunay na pag-ibig. Sabi sa 1 Corinthians 13:4-7, ang pag-ibig ay mapagpasensya at mabait. Hindi ito naiinggit, hindi nagmamalaki, at hindi mapagmataas. Hindi ito bastos, hindi makasarili, hindi madaling magalit, at hindi nagtatago ng sama ng loob. Hindi ito natutuwa sa kasamaan, ngunit nagagalak sa katotohanan. Ang pag-ibig ay laging nagtitiwala, laging umaasa, laging nagtitiis. Isipin mo ang lalim ng mga salitang ito. Si Pablo, nang isulat niya ang mga katagang ito, hindi lang simpleng nagbibigay ng magandang mensahe. Ipinapakita niya sa atin kung ano ang tunay na pag-ibig. Hindi ito yung pag-ibig na nakikita natin sa mga pelikula. Hindi ito yung pag-ibig na nawawala kapag mahirap na ang sitwasyon. Ito ay ang pag-ibig na galing sa Diyos mismo. Sa ating buhay ngayon, madalas nating makita ang ibang klaseng pag-ibig. Yung pag-ibig na may kapalit. Yung pag-ibig na nagwawakas kapag hindi na tayo masaya. Yung pag-ibig na umiiba kapag hindi na tayo nakakakuha ng gusto natin. Pero ang pag-ibig na tinuturo sa atin ng Diyos ay iba. Ang tunay na pag-ibig ay mapagpasensya. Kahit ilang beses tayong nagkakamali, hindi ito napapagod. Ito ay mabait, hindi lang sa mga taong mabait sa atin, kundi pati sa mga taong nasasaktan tayo. Hindi ito naiinggit sa tagumpay ng iba. Hindi ito nagmamalaki sa sariling kakayahan. Sa tuwing napapagod tayo sa mga tao sa paligid natin, alalahanin natin ang pag-ibig na ito. Sa tuwing gusto nating sumuko sa isang relasyon, tandaan natin kung ano ang tunay na pag-ibig. Sa tuwing nahihirapan tayong magpatawad, balikan natin ang mga salitang ito. Ngayon, sama-sama tayong manalangin at humingi ng ganitong klaseng pag-ibig. Panginoong Diyos, aming mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo ngayon dahil nais naming matuto ng tunay na pag-ibig. Alam namin na Ikaw ang pinagmumulan ng pag-ibig na walang hanggan. Ama, tulungan mo kaming maging matiyaga sa aming kapwa. Turuan mo kaming magpakita ng kabutihan kahit mahirap. Sa mga pagkakataong gusto naming magalit at magtanim ng sama ng loob, ipaalala mo sa amin ang iyong pag-ibig na nagpapatawad.
Panginoong Hesus, salamat sa halimbawa ng pag-ibig na iyong ipinakita. Kahit gaano kami kasama, hindi mo kami tinalikuran. Kahit ilang beses kaming magkamali, hindi mo kami iniiwan. Turuan mo kaming magmahal ng ganito. Sa tuwing nahihirapan kaming magmahal, palakasin mo ang aming puso. Sa tuwing gusto naming sumuko sa isang tao, ipaalala mo sa amin kung paano mo kami minamahal. Sa tuwing naiinggit kami sa iba, tulungan mo kaming makita ang aming sariling pagpapala. Banal na Espiritu, bigyan mo kami ng lakas na magpatawad tulad ng pagpapatawad mo. Tulungan mo kaming magmahal ng walang hinihintay na kapalit. Tulungan mo kaming maging mabait kahit sa mga taong hindi mabait sa amin. Panginoon, alam naming mahirap magmahal ng tunay. Maraming beses kaming nasasaktan. Maraming beses kaming naiinggit. Maraming beses kaming nagagalit. Pero salamat dahil ang iyong pag-ibig ay hindi nagbabago. Hindi ito napapagod. Hindi ito sumusuko. Dalangin namin na baguhin mo ang aming mga puso. Gawin mo kaming mga taong marunong magmahal tulad ng pag-ibig na ito. Turuan mo kaming maging mapagpasensya sa aming pamilya, maging mabait sa aming mga kaibigan, at magpatawad sa mga taong nakakasakit sa amin. Sa pangalan ni Hesukristo, aming dalangin. Amen. Kung naantig ang iyong puso sa panalanging ito, mag-iwan ka ng amen sa comments. Kung may kahilingan ka na ipagdasal namin, ilagay mo lang din sa comments section. Hindi ka nag-iisa sa iyong paglalakbay. Tandaan mo, kapatid, ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Sa mundo nating puno ng pag-ibig na nagwawakas, ang pag-ibig ng Diyos ay walang hanggan. Kapag nahihirapan kang magmahal, humingi ka ng lakas sa Kanya. Kapag napapagod ka, huminga ka muna at tandaan na ang Diyos ay patuloy na nagmamahal sa iyo.